Pahinga muna tayo, mga idol. Marami ng vlogger, mga idol, ang pinuntahan ng ahas na ito at tinuklaw. Mga idol, sinasabi nila isang oras lang ang itatagal. At isang oras lang ang pwede mong ikilos para tumakbo ka sa pagamutan. Pero nagkakamali sila, mga idol, sa kalkulasyon nila. Kaya ang gagawin mo para humaba at marami ka pang oras, magpakagat ka ng marami, idol. Sobrahan yata, mga idol. Napakarami yata venom ang pumasok sa katawan ko. Kaya, takbo na.
Ay, ah!